At the age of twelve, natuto na akong mag-smoke, uminom, mumarkada. Feeling ko, masaya, masaya kami doon. Tapos, cool kami doon. Puro na lang gala, puro na lang pag-inom, puro na lang barkada. Pag wala yung mga friends ko, doon ko lang na naman ulit mararamdaman na mag-isa ako. Hindi kasi ako masyadong close talaga sa family ko. Kaya kapag mag-isa lang ako, hindi ako lumalabas ng kwarto, hindi ako nakikipag-usap ng nasa family ko. Parang may kulang talaga sa puso ko na walang kahit na sino ang makapuno. Kahit even kasama ko yung friends ko, meron talagang emptiness, meron talagang kulang. Even kahit kasama ko yung boyfriend ko or kahit sino yung kasama ko. During pandemic, na-stop yung lahat. And then one time, twenty twenty, October, naalala ko pa noon, yung kapatid ng ka-live-in partner ko that, ko that time, kaya in-invite niya ako sa J I L. Paulit-ulit niya akong in-invite, paulit-ulit niya akong in-invite, every Sunday ini-invite niya ako. Magchat-chat na naman siya sa akin na, Khrysha, church tayo, ganun. So, parang ano kasi yun, nahiya na ako na mag, na mag-no. Kaya ayun, pumayag ako mag-church. Isang gabi noon, in-invite niya na naman ako mag-life group. Tapos sabi ko ayaw ko kasi may nag-invite din sa akin na mag, ano, mag-inuman kami. Hindi ako masyadong nakinig pero yung tumatak talaga sa akin noon yung sinabi ng leader namin na si Ate Kiara. Sabi niya, ano yung, mara-, ay, yung nararamdaman ko na kapag namatay ako, saan ako pupunta? Ganon. Yung parang nag-ring yung ano ko, yung self ko ba na, oo nga no, saan ako pupunta? Na handa ka na ba? Handa ka na ba kapag kung saan ka pupunta pagkatapos ng, pagkatapos ng life dito sa earth? Yun pala yung way ng Lord sa buhay ko na makapture yung puso ko pabalik sa Kanya. Yun yung ginamit ng Lord para mabalik yung, yung puso ko sa Kanya and ma-, mas magkaroon pa kami ng deeper relationship ng Lord. Habang patuloy kong sinisik ang presence ng Lord, unti-unti ko nalaman yung lahat ng mali na ginawa ko sa buhay ko. And unti-unting nag-reveal sa akin ba na katulad ng pagkikipag-live-in, kahit hindi pa kasal, and yung pag-inom, pagsisigarilyo, ganun, unti-unti ko nalaman na, grabe, ang sama-sama ko pala talaga. Kasi nire-reveal sa akin ng Lord na kung gaano siya ka-holy ba. Mas nalaman ko pa kung sino ako.
Kulang na kulang ako. Na kahit andun yung parents ko, na kahit may boyfriend ako, or na kahit sino, walang sino makapuno. Na si Lord lang, kinuha ni Lord yung lahat ng mga bisyo ko, ganun. Desidido ako ba na sundin ang Lord? Piliin ang Lord. Mas pinili kong sundin yung Lord and mas pinili kong mapasaya ang puso ng Lord. Sa kabila ng lahat ng ginawa ko, sa kabila ng lahat ng mali, sa kabila ng lahat ng hindi ko pagsunod, lahat ng longingness nung bata pa ako, yung loneliness, yung emptiness na nararamdaman ko, na hindi ko naramdaman sa parents ko or sa friends ko, lahat lang yun napunan ng Lord. Lahat ng yun napunan ng pagmamahal ng Lord. Ako po si Khrysha, lumaki sa maling konsepto ng pagmamahal at acceptance, nakakilala sa Lord. Now I know that I am loved and chosen. Sa Diyos ay may tunay na pagmamahal, sa Ginoo ay may revival.